Maraming beses na mas binibigyan natin ng halaga ang iniisip ng ibang tao sa atin kaysa sa dapat na opinyon natin sa ating mga sarili. Hindi ka dapat magpa-apekto sa mga sinasabi nila sa iyo. Maaaring kasama mo sila sa trabaho, kamag-anak, mga kapitbahay o sino man na nasa paligid mo. Lalo na kung ito ay puro negatibo. Madaming ganyan ngayon. Yung tipong puro mali ng iba ang nakikita. Dala ito ng mga insecurities nila sa kanilang buhay. Mas maganda na mag focus ka sa sarili mo para maging maganda ang buhay mo. Dahil wala ka namang kontrol sa mga sasabihin ng ibang tao tungkol sa iyo. Lumayo ka din sa mga tao na negatibo ang tingin sa iyo dahil bababa ang self-confidence mo. Focusing on yourself opens the door to a world of possibilities. Hindi pagiging makasarili ang mag focus sa sarili. Kapag ang focus mo ay ang sarili mo, mapapansin mo kung ano ang strengths and weaknesses mo. Kung saan ka magaling, doon ka mag focus dahil iyan ang talent mo na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kapag nagamit mo ito sa tamang paraan, gaganda ang takbo ng buhay mo. Sa pag focus mo sa sarili, iwasan mo din ang salitang sana. Sana ganito ang ginawa ko, sana nakinig ako sa mga magulang ko, sana naging mayaman ako at kung ano-ano pa. Kung gusto mong umasenso, iwasan mo mag-isip ng puro sana. Para makapag-focus ka, mag-move on ka na sa mga sana. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, please like and subscribe para updated po kayo sa mga susunod pa natin na personal development videos. Maraming salamat po!